Ate tayo with P T to P. Ang maganda ito.
Order tayo ng asi.
Ang init! Ano ba? Kamihan natin. May ano, tita?
Kamukha niya.
<laughs> Ito na ang ano na po siya.
<laughs>
Mukha ng ano na po siya. Kaibigan niya. Di ba? <laughs>
Sino sa remote?
Ewan ko sa'yo.
Ikaw?
Ewan ko.
Ako.
Ewan ko na.
Si Papa?
Pia po.
Si Mama? Hmm?
<laughs> Ay naman.
Si Pia? Si Trio?
Tagal. Ang tagal. Kung nanta tayo, mamaunahan pa tayo.
Ang bango! <laughs>
Papa! Namating. Ah, wala pa ba?
Ni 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 ni.
Ay. Kasi, Kuya Buking.
Wala ng video.
Ano ka ng tissue? Pa yan eh.
Ba bawal yan.
Paupit mo eh. Ayop na ako. At ewan na. Ayan. Tiki na, piptik.
Oh.
Hotdog tayo, yan.
Meow, meow.
Pa, may pangit ditong aswang asin mukha siyang aswang talaga.
Meow. Ay, siya bobo. Hindi niya alam one plus one.
One plus one tong tanga.
five plus five.
Tain mo.
Mali. Wala.
Kasi pangit na. Inis tayo.
Oh, Simpansini. Ano, ano sunod ng Simpansini?
Eh,
Banini. Sabi mo nga, anong sunod ng Simpansini?
ano pang pakil? Ani, nini, ani, ani.
Mali. Simpansini, hindi ko pinili.
Ah, bakit mo? Bakit mo? Ba't ka? Ba't ka? Panini, panini, pipi,
Elijah na, Elijah. Tignan mo mo. Hindi Ilojong.
Hmm? Yan naman ka ng tawa.
Ilongjong.
Ayan. Ano naman kami.
Ang tanap. Ang budin.
Ano pa?
Saan ba yung kakain mga tao?
Ayan. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
<laughs>
Guys. Ta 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 ta.
Tata Saul.
Ta ta ta. Ay na tayo. Kami pang tayo.
Dati may kasama tayo, di ba?
Oo na, imit ko na. <laughs>
Si ano, Alexander.
Eh, si ikaw yung pangit mo eh.
Kala lang si happy birthday, guys. Act niyo yun. Kasi pagit yun.
Ano pa, bakit ako ito na eh. Ba't ako ito?
Oh. Ba niyo yung bouquet, Ben?
Ta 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 ta. Ta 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 ta.